Ayun no, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So, grabe yung ano natin, mga naging race natin. Nakakatuwa dahil nga naabot natin yung tagumpay. So, nandito na yung mga young bird natin. Bali, ang nakauwi sa atin is sa 13 na ibon, sa club race natin, nakauwi is 9 na ibon. So, nawalan tayo doon ng 4. Tapos sa ano naman, sa auction bird, 6 na ibon, ang nawala doon is 5. So, ang ginawa namin, dahil nga si Ama is ano napapagalitan ni Mama dahil sobrang aga gigising para lang bantayan tong ano, yung kampo natin, ayan, para lang i-open. So, sabi nga ni Ama, bakit hindi daw ilagay dun sa stock bird yung mga young bird? Eh, para sa akin, di pa nakakapag-recover to. And then, buti na lang si Katuka nag-suggest na dito daw muna ilagay kasi di pa naman tayo nagbe-breed. So, dito natin nilagay yung mga ano natin, yung mga young bird natin. And then, mamaya papakita ko sa inyo isa-isa. And then, yun nga, si Ama busy-busy oh.
What's up mga kalapatids?
So, ayun nga, medyo bagong gising pa lang na hindi pa natutulog. <laughs> Pagod nakakaantay rito.
Kaantay ko sa mga ibon ko.
So, ayun nga, umaasa pa rin kami na may makakabalik pa rin. So, naging hard race nga kasi lahat sila napunta sa likod ng ano natin, ng kampo natin. So, di ko inaasahan yun dahil nga si Ama, gustong-gusto niya mag-training doon sa bandang napuntahan nga nila kasi nga si Mama doon nagtatrabaho sa ano, sa Alabama, sa Orange Beach. So sabi ko wala namang ano yan, walang benefits. Yung pala is malaki rin pala yung benefits na yun kasi kung sakasakaling ano, mapunta yung mga ibon is alam nila rin. So ayun no.
Makikinig ka kasi.
<laughs> So but ayun nga, bali malaking ano yon, aral sa atin. At least sa next year gagawin natin, ililibot talaga natin. Kasi ang sinentro ko lang talaga yung left, right, tsaka yung pinaka-race namin. Pero yung likod, hindi ko masyadong ano yung pinunterya. Ba, yeah, ito yung mga ibon natin. Let's go. Kung nilapit tayo, lagi itong ganyan na mamares. Tapos splash. Ayun no. Nagpare silang dalawa, so pinabayaan ko muna to. Pero di natin to paiitlogin. Bali, re-recover lang natin to. Ayun, the champ. Ayun no. Tapos yung ano natin, yung splash. Matindi yan kasi kahit baldado yan, may tama sa pakpak. Na-recover natin at lumaban siya para sa atin.
Consistent Ayan na.
So ito naman si ano natin. Ito matindi talaga si Black Tiger natin. Tapos si Punggok. Ayun o. Pakita ka din.
Ba't si Marcos?
Ayun o. Still alive. <laughs> Ang champion pooling natin. Yun o.
World Cup, ano yun eh.
Ito pinakaano natin. Napahanga ako nito ni ano ni Black Tiger. Bali maganda talaga yung bloodline ni ano ni Huben. So nagbigay karangalan sa atin to, hindi tayo iniwan hanggang dulo. And then, tignan nyo naman yung mga drop nila, bilog-bilog na. Naibawi kagad natin sila. Tapos ito naman si Always Late.
Yan ang malupit.
Ayun o.
Malupit na alaga lang yan.
Nakaano pa, tag dito, nakalaban pa. Tapos ito naman yung ano natin si 22. Ayun, napakagandang hen. Yep. Nagpares din sila, pinagsama ko. Tsaka ito si Marcos. Ito yung mga naano natin na natira sa kampo natin. Tapos, ito naman si Sablon. Ayun o, kahapon umuwi pa to si Sablon. Bali, Tuesday. Tapos ito naman si Bunso. Ayun o, napakagandang ano, ibon. Grabe.
Ano lang ba si Bunso?
And then, ito naman si ano, si Leeg natin. So ito yung nag-iisang auction bird natin na ano, na nakauwi sa atin. Ayun o. Tapos yung lima, isa lang doon yung breed natin, si Brown. So kasawiang palad, di siya nakauwi. Pero yung apat, hindi natin mga breed yon tulad nito. So bali, total na nawala sa mga na-breed natin is lima lang. So it's not bad kasi bago, simula pa lang, inaalam pa lang natin yung mga bloodline natin. And then yun nga, meron na tayong mga napatunayan. May mga ano tayo, tawag dito, may mga bago tayong susubukan, uulitin para sa next year. So sana mas maganda pang maano sa atin, tawag dito, mauwing karangalan. So ayun o, kaya ma, ang tinding sakripisyong ginawa niya kasi ang tagal niya nagbakasyon.
Ito yung nasa alagayan ito. Isang taon ako hindi pumasok sa trabaho. <laughs>
<laughs> Para lang makapag ano, makapagpatukas yung umaga.
Sana ito yan, isang taon ba?
So, yep. Bali, nilinis ko na rin yung kampo natin doon. Yung mga paitlugan nila, nilinis ko na rin kagabi. Tapos, siguro by Saturday, magse-select na tayo ng mga new na breed natin. I mean, na i-breed natin. And then, yung parapol nga pala natin, meron ng mga nakapag-entry. And then, good luck at soon, sasabihin ko sa inyo kung kailan yung ano natin, first week ng December. Bigla tayong mag-aano doon, magra-raffle na lang. And then, good luck sa mga tumapos. Malupit talaga yung mga ano. Kaya mas gusto ko yung mga active talagang ano eh. Active talaga sa panonood kasi sila talaga yung mga karapat-dapat na mabigyan ng biyaya mula sa kampo ng Capistrano.
Yeah. Yeah,
Maraming ano eh, maraming nag-comment, halos almost 300 comment na. Pero ang mga nabasa ko lang is congrats. Maraming maraming salamat doon.
hindi
Pero siguro di nila tinapos yung video, kaya di nila na ano, tawag dito hindi nila siguro napanood na meron palang parapol sa kampo ng Capistrano. But yun nga,
napadaan lang sila.
good luck sa mananalo, and then may mga ilan-ilan na tayong naisulat sa list, and then first week ng December, ibibigay na natin ng breeder cage na gantong ano style. So galing sa Pilipinas, hindi galing dito kasi kung galing dito, isiship pa natin, mahal yan.
Malaki. Ay.
So doon na tayo sa Pilipinas. Ano lang naman 7.5. So kayang-kaya ng bulsa mula sa sponsor natin na si Romantico. And then, yep. Ayun si Ama, oh. And then, yun nga, mula kay Romantico, binigyan tayo ng sponsor para daw sa mga, ano natin, sa mga viewer natin.
Yep. Shoutout sa'yo, Romantico.
So, yun nga, maraming maraming salamat. And then, magkakaroon naman ng, ano yun, ng tawag dito, malaking balik na biyaya. So, yep. Ito, si ano, si Idol Marcos natin. Yep. So, napakagandang cock. Tapos yung dalawang ano natin, ito. Ganda ng mga drop nila, bilog-bilog. So, bumalik na ulit sila sa pagka-healthy. And then soon, babalik na natin siguro by tomorrow. Babalik ko na sila doon sa kampo. Sakto, wala naman tayo trabaho. So yun nga mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto. Bali hanggang dito na lang muna yung video natin. Ipinakilala ko lang at ipinakita sa inyo kung sino yung mga nagbalik sa kampo natin. Sayang wala sa replica, but okay lang yan. Ganun talaga. Baka nadali or may nakadampot tapos di na itinawag sa AU. But yep, ang mahalaga nandito yung kapatid niya. Yung kapatid niya tsaka yung ano, yung magulang niya.
Ano, 62 ba yun? O 12?
Sino? Si 62. Yeah, 62. So yun nga mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto, maraming maraming salamat.
62?
Ako nga po pala uli si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out!
Para